Sabi sa Proverbs 2 verse 12, "Wisdom will save you from evil people, from those whose words are twisted." When you have this deep relationship with the Lord, mag-uumapaw ka ng wisdom. Anong ibig mo sabihin, Coach Mav? Paano naman yung mga walang relationship kay Lord? Bakit ang tatalino nila, ang didiskarte nila? They have knowledge that they gained from experience. Pero guys, iba kasi talaga yung wisdom. The wisdom from the Lord is a divine, moral, and spiritual insight na nagbibigay ng daan sa isang tao para maunawaan ang buhay sa mas mataas at makadiyos na pananaw. At dahil doon, nagkakaroon ka ng kakayanang pumili ng tamang landas. Hindi po ito kayang ituro sa eskwelahan. Hindi rin to basta based on experience. Kasi kung based on experience lang, bakit maraming pabalik-balik sa maling gawain kahit nadaanan na nila? Ang sagot po dyan, because there is no transformation. And real transformation is only achieved when Jesus Christ enters a man's life. Hindi porket lawyer ka, doktor ka, summa cum laude ka, or kung ano mang naabot natin, ay meron na tayong wisdom. Yes, matatalino yung mga tao na yon. Pero yung talino na yon, kayang-kayang gamitin ng kalaban yon laban sa'yo. Kaya kahit matalino, hindi makaiwas sa masamang gawain. Kahit matalino, hindi kayang umiwas sa tukso ng demonyo because they don't have wisdom. Pero pag malalim ang relasyon mo sa Panginoon, hindi ka man summa cum laude, doktor o lawyer, or kahit anong profesyon, pero protektado ka because you have Jesus in your life. And sana po malinaw ang mensahe ng video na to. Nasa